Si Ma'am Shirley Taberna has seen the evolution of duck nutrition, coming from just mixing indigenous or local feed ingredients to what is now widely accepted use of commercial feeds. She talks about the benefits of feeding with commercially available feeds. Salamat sa paggabay ng ating Sarimanok Industry Champion for Duck Farming, the Hosons of Isabela.
Hindi na baguhan si Shirley sa pag-aalaga ng itik. Kaya naman bihasa na siya pagdating sa mga tamang pamamaraan at pag-aalaga nito. Tayo na at kamustahin ang duck farm ni Shirley Taberna sa Solano, Nueva Vizcaya.
Father ko po kasi taga Jaen, Nueva Ecija, kaya po itik din po yung hanap buhay ho nila, parang namana ko na rin po. Sa umaga, binibigyan na po namin ng mga feeds, then mga suso minsan, o kaya nirending po namin, saka din sa hapon, dapat po mapaliguan bago sila makulong. Nung una mahirap, pero nung medyo marami na po kaming paitlog, may pwesto po kami dun sa palengke, doon na po nagsimula. Pero hanggang dito na lang po sa bahay din ulit nagpo-purchase lahat ng mga suki namin. Meron po yung iba naming na-testing na feeds po. Ang itik po namin medyo pumapayat. Pero nung nasubukan na po namin ng Sarimanok, na may maintain po nila yung katawan ng itik, matigas yung pong shell, tuloy-tuloy po yung itlog. Napansin ko po sa Sarimanok, mabango, matigas, hindi ganong nadudurog. Importante pong sariwa po ang feeds na ipapakain po sa ating mga alaga kasi po baka maapektuhan po yung paitlog po natin.
Na-maintain yung magagandang pangangatawan ng ating mga alagang itik using our Sarimanok Duck Layer Feeds is because it's formulated based on modern nutritional requirements, high levels of crude proteins, and in every detail of amino acid levels, nilalagay natin yon. And at the same time, high levels of soya, wheat, just to provide yung required nutrients for our duck layers. Para ma-achieve natin ang mataas na egg production and good quality na eggshells is we recommend to follow the correct feeding regimentation of our product, which is our Sarimanok Duck Layer Feed. So we recommend to give our Sari DLP at the age of 20 weeks up to end of lay with the correct amount of 125 to 140 grams per day per bird. Na-maintain po natin yung freshness ng ating Sarimanok DLP. Isa is we have many available plants nationwide to cater in every areas para hindi na tayo mahirapan in terms of transportation of our products, and we assure that our products are properly cooked. Through proper cooking, it prolongs the shelf life of our product, and at the same time, we have this ingredient na it maintains the freshness of our product like the antioxidant.
Sanay man at bihasa ay pwede ka pa rin matuto ng ilang mga bagong pamamaraan para mapabuti at mapalusog pa ang inyong mga alagang itik. Kaya naman para kay Shirley, mas naging healthy at gumanda ang quality ng itlog ng kanyang mga itik sa tulong na rin ng Sarimanok.